A day in my life as a manicurista, naabot sa Deca Phase 3. For today's video, mga day, naa tay rescue nga nihubag na sad nga kumagko.
Hello, maayong gabii. Just got home. Gikan duty, diretso og rescue. Rescue sa kani nga tiil. Chat ni siya nako gahapon, guys. Nga loaded man ang akong schedule. So karon na lang nako giadto after duty. Guys, ako niya na i-upload ang video ani kung giunsa ni nako paglugit ha. Then atngin ninyo, then enjoy watching. Don't forget to follow me for more videos. Thank you.